Unboxing tayo ng package galing Pilipinas. So, papunta siya ng Gensan. Galing Manila, pinadala ng asawa ko sa pinsan ko. So, nakabakasyon yung pinsan ko, nagpadala ako para naman masubukan ko itong barley na bagong venture ko, bagong business. Kaya ako nagpa-member dito, guys, para sa parents ko at the same time din sa parents ng asawa ko dahil nga sa mga iniindang karamdaman. So, napanood ko sa mga video na malaking tulong itong Salveo Barley sa iba't ibang mga karamdaman. So, sabi ko, why not try na gumamit? 'Di ba? Kaysa naman gagastos ako sa hospital na malaki. Tapos sino gagastos? Di ako pa din. 'Di ba? Ako pa din ang asawa ko gagastos. So, yan. Ito yung barley on the go. Tapos ito naman yung nasa jar. Tapos may trial pack. Yan, may trial pack. Oh, ang dami palang trial pack. Tatlong trial pack. Yan. Tapos dalawang jar. Tapos mga barley on the go. Ito yung mga nakasachet. So 2, 4, 6, 8, and 11. So, why not mag-invest tayo sa mga kalusugan natin, di ba? Mas mahal ang magpagamot sa ospital. So, try nyo na po. Salveo Barley, the pure organic barley na nag-exist sa Pilipinas. So, maraming salamat, Ren Ren, sa pagdala nitong mga barley at masubukan ko na rin habang nandito ako sa Riyadh, Saudi Arabia. So,